Mahilig ka din bang maglagay ng halaman sa iyong windowsill o bintana? Ano-ano nga ba ang mga halamang dapat huwag kang magpapawala sa iyong bintana? At ano ang mga benepisyong dulot ng mga halamang ito? Yan at iba pang kaalaman tungkol sa mga halamang dapat inilalagay sa windowsill o bintana ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button. Ilan sa mahalagang dahilan bakit dapat na magkaroon ka ng halaman sa iyong bintana ay dahil sa nakakatulong ito makabawas ng stress level. Ini-improve nito ang kalidad ng hangin, nakakatulong ito upang mabilis na makarecover sa sakit, nagpapalakas ng pagiging produktibo, at nagbibigay ito ng aesthetic na ganda at positive vibes sa loob ng bahay. Narito ang mga halamang dapat mong ilagay sa iyong windowsill o bintana. Z-plant. Ang Z-plant o welcome plant ay bagay na bagay ilagay sa isang windowsill o bintana dahil gusto ng halamang ito ang katamtamang liwanag at sikat ng araw sa umaga. Iwasang ilagay ang halamang ito sa mga lugar na direktang tinatamaan ng araw dahil maaaring masunog ang mga dahon nito. Ayon sa ilang pag-aaral, ang Z-plant o welcome plant ay nakakatulong sa pag-alis ng mga harmful chemicals sa hangin, nakakatulong magpawala ng stress, at isa itong magandang ornamental na halaman. Dahil sa aesthetic na katangian ng mga dahon nito, kaya madalas na inilalagay ito bilang indoor na halaman. Nakakatulong din ito upang magtaboy ng negative energy sa kwarto at itinuturing ito sa feng shui bilang good luck plant o lucky plant. Jade plant. Katulad ng halos lahat ng succulent, ang jade plant ay mas mainam kung ilalagay sa mga lugar na naaarawan o natatamaan ng direktang sikat ng araw, katulad na lamang ng bintana na nakaharap sa sikatan ng araw sa umaga. Makakatulong ang sikat ng araw upang lumabas ang pulang kulay sa dulo ng mga dahon nito na senyales na ito ay malusog at masaya. Maaari din itong mabuhay sa mga lugar na hindi direktang tinatamaan ng araw, ngunit dapat ang lugar na paglalagyan nito ay maliwanag, sapat upang mabuhay ito. Aloe vera. Ang aloe vera ay isa pang uri ng succulent na magandang ilagay sa isang lugar na maliwanag gaya ng bintana. Kapag naglagay ka ng aloe vera sa bintana, siguraduhin makakakuha ito ng sapat na liwanag upang maging maganda ang tubo ng mga dahon nito. Ang aloe vera ay maituturing na swerte dahil sa napakaraming benepisyong ibinibigay nito sa atin. Bukod dito, nagbibigay din ito ng positive vibes at nagtataboy ng bad energy sa bahay dahil sa itsura ng mga dahon nito.
Prayer plant. Dahil sa natural habitat nito sa kagubatan na bahagyang nalililiman o di tinatamaan ng direktang sikat ng araw, ang prayer plant ay isa sa magandang option upang ito ay ilagay sa bintana na nakaharap sa sikatan ng araw. Iwasang ilagay ang halamang ito sa mga lugar na direkta at nakababad sa araw dahil sa magiging dahilan ito upang malanta ang mga dahon nito at unti-unting pagpangit ng halaman. Ang mga kulay ng dahon nito ay tiyak na magbibigay ng sigla at positibong vibe sa bintana na kapag maliwanag, ang mga dahon nito ay nakabukas at kapag sumapit ang dilim, tumitiklop ito na animoy mga palad na nagbibigay paggalang sa may lalang. Snake plant. Ang napaka-adaptable at madaling alagaan na halamang ito ay hindi mawawala kapag pinag-uusapan ang indoor plant. Dahil sa napakagandang dahon nito na talaga namang nagbibigay ng aesthetic na ganda at positibong vibe saan man ito ilagay. Ang medium size at hugis ng mga dahon nito na patulis ay saktong-sakto upang ilagay ito sa isang bintana. Lalo na kung ang paglalagyan nito na bintana ay mayroong sapat na liwanag. At halos lahat ng variety nito ay nagtataglay ng magagandang dahon. Ilan nga dito ay ang Dracaena Moonshine, Dracaena Laurenti, Dracaena Fischeri, Dwarf Snake Plant, Cleopatra, at Bunsil. Zebra Plant. Ang zebra plant ay magiging maganda ang tubo kung ilalagay ito sa mga lugar na mayroong katamtamang liwanag ng araw, warm at mayroong mataas na kalumigmigan. Ang bintana ang isa sa pinakaperpektong lugar upang ilagay ang halamang ito. Kapag naibigay mo sa halamang ito ang tamang pwesto, mapapansin mo dito ang striking color na pagguhit na kahalintulad ng sa balat ng isang zebra na nakakaagaw pansin sa mata. Ang halamang ito ay hindi madalas mamulaklak, ngunit kapag naibigay naman sa halamang ito ang tamang pwesto, magbibigay ito ng magagandang mga bulaklak. Chinese money plant o Peperomioides. Upang magtagumpay sa pagpapatubo ng halamang ito, dapat ay ilagay ito sa isang pwesto na mayroong magandang liwanag. Ang bintana ay isa sa perpektong lugar upang ilagay ang Chinese money plant dahil sa katamtamang liwanag na makukuha nito dito. Siguraduhin lamang na hindi ito mabababad sa direktang sikat ng araw maghapon upang maiwasan ang pagkasunog ng mga dahon nito. Ang Chinese money plant ay isa sa mga halaman na itinuturing ng mga Chino na swerte dahil sa pabilugang hugis ng mga dahon nito na nakakahalintulad sa isang barya. Ilan pa sa mga halaman na magandang opsyon na dapat ilagay sa windowsill o bintana ay ang begonia, peace lily, at spider plant.
Mahalagang tandaan kapag mag-aalaga ng halaman sa loob ng bahay. Maging mapagmasid. Regular na obserbahan ang iyong mga halaman. Ang anumang pagbabago sa kulay, itsura o paglago ay maaaring magpahiwatig ng problema sa halaman. Maging matiyaga. Ang pag-aalaga ng halaman ay isang proseso ng pag-aaral. Maaaring tumagal ng ilang panahon bago mo lubos na maunawaan ang mga pangangailangan ng iyong mga halaman. Kaya naman piliin ang mga halaman na madaling alagaan. Magsaliksik. Kung hindi ka sigurado sa pangangailangan ng isang partikular na halaman, magsaliksik tungkol dito. Maraming mapagkukunang impormasyon online para sa tamang pag-aalaga ng iba't ibang uri ng halaman. Ang mga halamang aming binanggit ay ilan lamang sa mga halamang nagbibigay ng kakaibang saya at galak sa damdamin ng mga mahihilig sa halaman, lalo na kung makikita ito na nakalagay sa windowsill o bintana. Ano ang masasabi mo, ka-urban, sa mga halamang aming binanggit sa video na ito? Alin dito ang meron ka? Inilalagay mo din ba ito sa iyong bintana? Ibahagi ang iyong sagot sa comment section at babasahin namin ito. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.